Okay, kamusta mga boss? Araw po ng Biyernes, April twelve. Sa mga naghahanap ng relo, may mga bago po tayo, mga F one, no? Meron tayong orange. May date na rin siya mga boss. Ayan, no? April twelve. Orange dial, stainless ang bracelet, stainless steel, mabigat. Ito po yung likod niya. Yan, Tag Heuer. two thousand lang to. Ayan, meron pa tayong blue. Metallic blue. Blue din yung bezel niya. Tsaka green. Ayan, ito mabenta tong green eh. Tsaka white dial. Bezel niya silver, no. Ayan. Black dial meron din. Itong F one na limang, limang to, tig da dalawang libo ang isa. Ayan. Quartz mga boss. Pili na lang kayo dyan, dalawang libo isa niyan. Tapos meron din tayong stopwatch F one. May date din siya, ito, nasa taas ng five. Tapos yung seconds niya, ito. Ganda rin to. Mabigat din, stainless steel. Ito naman yung likod niya. Red Bull pala to. Aston Martin. Red Bull Racing. Ayan. Special edition. Ayan mga boss, baka kursunada nyo to. three five. Pindutin natin yung taas. Ayan, gumagalaw na yung kamay niya. Ayan, blue dial to. three five lang. Ito rin, no, pareho lang blue. Pero magkaiba sila ng design. Mamili na lang kayo dito sa dalawa. Pareho lang ng presyo yan, three five lang rin yung isa. Ayan mga boss, may date din siya. Tapos pagka pinindot itong nasa taas, gagana naman yung kamay sa baba, ayun, no.
Yung likod niya. Ito hindi to Red Bull. Ayan, three five lang. Ito para magkapareho sila ng design, no? Magkaiba lang ng kulay. Ito yung green. Ito, ang ganda ng pagka-green na ito. Sarap sa mata, oh. Ito yung bracelet. Ito naman yung likod. three five lang, pati itong Carrera. Nandito yung date nito sa baba. Ayan, oh. Tag Heuer Carrera. three five lang. Ito rin, oh. Ito maganda to mga boss, oh. Pag inikot nyo itong nasa taas. Ayan, oh. Umiikot din yung nasa loob. Tapos ito yung seconds nyo. Kikita nyo ba yan? May mga number. Tapos syempre may date din siya. Ayan. twelve. Maganda tong Carrera na to, oh. three five lang to mga boss. Ito yung likod niya. Solid, mabigat. Tapos sa mga naghahanap ng Rolex, meron tayong Submariner. Ito three K lang to. Black na lang ang Submariner natin, no? three K. Tapos sa mga naghahanap ng Daytona, Panda, three K din to. Automatic, ah. Automatic ang mga Rolex natin. Day date, ito maganda rin to. Gold.
three three naman to. Day date. Tapos sa uh, deep sea natin, three five. Ito. Ito pinakamabigat to. three five sa deep sea. Ito yung likod oh. Seiko natin, apat na lang Seiko natin. Ito, tigpo four K lang to. Kita ang makina sa likod. four R thirty-six. Kaya mabigat, stainless steel. four K lang. Pati to. Yan, meron tayong orange. Double lock. Tsaka itong tig five K natin na uh, Seiko Tuna, isa na lang. Ayan, oh, made in Japan. five K sa tuna. Tapos Breitling natin, isa na lang, orange. Ayan, solid din to, big face. May date din. Ayan, nasa taas ng five. Seconds niya, ito nasa baba. Rotating bezel din to. Ayan, strap niya, solid quality. Ito naman yung likod niya. May sticker pa kasi to. Baka akalain nyo may gasgas eh. Sticker lang yan. Yan, may mga gasgas. Sticker yan. Breitling natin mga boss, three five. Quartz. Solid to. Tapos, Technomarine natin. Meron pa rin tayong gold. Ayan, solid din to mga Technomarine natin. Rotating bezel din. May date. Quartz. Ito yung likod niya. Oh. Strap niya makapal. Hindi kayo mapaya dito. Panalo to. three five lang. Tapos kung ayaw nyo naman ng gold, meron tayong black. Ayan, black silver.
Paganahin natin yung nasa baba. Iikot yan eh. Pindutin nyo lang yung nasa taas. Ayan o. Gumagalaw, di ba? Technomarine, three five lang. Ito yung likod niya. Tapos, A P. Isa na lang A P natin. Quartz din. May date din. Ayan, three five lang. Stopwatch din. Ito naman yung strap niya. Medyo may kalakihan to, no? Ayan, three five A P. Tapos, Fossil. Ito. two five na lang to. Gold. Gold. Tapos, black dial. Ganda rin naman to mga boss. Fossil. Ayan, two five lang. Quartz. Rotating bezel. Mabigat. Tapos, meron tayong green. Metallic green. Ayan o. Oh, May date din. Kulay gold din ang bracelet. Siyempre, rotating bezel din yan. Ayan, two five lang sa Fossil. Ayan, baka may nagustuhan kayo dito sa mga binibenta ko. P M nyo na lang ako sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Screenshot nyo yung napili nyong relo. Tsaka nyo isend sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Okay, maraming salamat mga boss. Shoutout ka pala sa mga bumili ng relo ko, no? Hindi ko na kayo maiisa-isa, napakadami nyo. Maraming salamat sa suporta. Okay, salamat.